Ayan, pinainit ko na yung ano, nilagyan ko ng mantika. Tapos yung garlic. Ayan, prituin natin yung garlic. Habang ginigisa-gisa natin yung garlic, ilalagay na yung sibuyas. Ayan, yung chop na sibuyas. Ayan po. Haluin natin. Tapos lalagyan ko pa siya ng another oil, extra olive oil. Yung nilagay ko, olive oil. Para hindi siya dry. Yan, tapos nilagay ko na yung minced beef or giniling na baka. Ayan. Medyo gigisa muna natin to. Medyo prituin natin ng konti para masarap siya mas masarap siya. Hindi siya malansa pag ganyan. Lagyan ko siya ng seasoning. Ayan. Halo-halo lang po hanggang sa maprito ng konti yung baka. Ayan, nalagyan ko siya ng asin. Na-cut po yung video, nilagyan ko rin siya ng black pepper. Tapos halo, nilagyan ko siya ng pamintang durog. Ayan, nilagyan ko siya ng another seasoning. Parang Knorr seasoning, pero hindi siya Knorr seasoning. Wushi seasoning from Germany. Mas malasa siya kumpara dun sa seasoning na normal seasoning. Haluin lang natin. Tapos lalagay na natin yung bologna sauce. O yung iba spaghetti sauce, pero ito medyo magkaiba siya sa spaghetti sauce. Medyo maasim-asim ng konti para sa Pinoy sauce. Nilagyan ko siya ng dalawang bote.
Yung dami ng baka nyo, depende sa inyo kung gaano karami. Kung wala kayong beef, pwede naman pork yun. Walang problema yun. <clears throat> Saluin lang ng haluin yan. Hanggang sa mag-thick, medyo ano na yung sauce niya, maging sticky na. Para kumapit siya. Yan, medyo sticky na. Yan, nilagay ko na yung cheese. Mozzarella cheese, pwede rin. Kahit anong cheese, pwede na rin lagay nyo yun. Basta ano, hindi naman tayo Italian eh. Basta melted cheese ang lagay nyo. Ayan. Medyo nagsawa na sa mozzarella, kaya ibang cheese naman ang nilagay ko. Ayan po. Ayan, habang inaantay nating malusaw yung keso, tinikman ko siya, nilagyan ko siya ng konting paminta pa. Natatabangan ako. Tapos nilagyan ko uli ng cheese. Yan, malapit na. Pag nalusaw na ho yung cheese na yan, luto na ho yan. Pwede na natin siyang gawing <clears throat> baked macaroni o lasagna sa sauce, pwede na ho yan. O spaghetti, pwede na rin yan. Wala naman nung pinagkaiba yan. Pinagkaiba lang yun dun sa keso eh.
<clears throat>
Eh, hindi mga Pilipino, hindi naman tayo maselan sa mga panlasa ng mga ganyan.
Mix natin para pag na-bake,
Ayan po.
yan, medyo pisil-pisilin natin siya para magdikit-dikit.
Ayan. Nilagyan ko na ng ano,
Yan. Tapos lagyan pa natin siya ng, ilalagay ko siya ng white cheese, mas masarap siya sa gitna.
small macaroni po ang ginamit ko, yung maliliit. Gaya ng sabi ko, pwede ring lasagna, yung palapad.
Lagyan natin siya ng white cheese. Ayan. Lagyan natin siya ng white cheese.
Alam nyo naman siguro paano gumawa ng lasagna, yung spread nyo pa isa-isa.
Tapos isang cheese din.
Ito, ano lang to kasi quick lang tong sa akin eh.
Normal cheese lang ako.
Quick na pagluluto, hindi na maselan.
Yung mozzarella, si ano na yun, kay Carlo na yun.
Kasi hindi naman pang business to eh, pang sariling kain lang.
Yan, lagyan natin siya. Lulutuin lang natin yan sa air fryer. Lagyan pa natin siya ng sauce. Ayan, sa ibabaw.
Ayan natin siyang mag-melt yan. Ayan, tara, lutuin na natin siya. Ayan, lutuin na natin siya sa Airfryer. Ayan. Ayan, may ano na yan, nilalagyan ko siya ng aluminum foil para yung dumi. Pupunta lang dyan siya, tapos tanggalin mo na yung aluminum foil. Ayan. Tapos, sarado na natin. I-turn on. Okay, ayun. I-low it lang natin siya. Low it, 160. Pwede na yan. Start. Ayan. Ayan, halos 10 minutes na rin siya. Tignan natin kung anong itsura. Ayun. Yan yung hinahanap ko. Konting ano pa, yung konting-konti pa. Yan. Mga 2 minutes, 3 minutes, pwede na yan. Ayan po, mahigit na 15 minutes na siya. Tignan na natin siya. Ayan, yan, pwede na ho yan. Medyo ano na yung gilid. Pwede na ho yan. Palamigin na lang natin siya. Ayan. Wow, sarap nito. Yan, nabake na siya. Yan. Oh. Tignan nyo ah. Sarap niyan. Konti lang, mainit pa. Konti lang, mainit lang. Yan. Sarap. Grabe. Mainit pa, ang sarap. Yun yan, ha. Ha. Init. Salamat po. Thank you.